Guys, ito yung huli ng aking papa. Malaki kasi yung low tide kasi guys, kaya sino hong nakakakilala nito? Ayan. Ay.
Ayaw na, oy.
Dami oh. Ayan, meron din huli si Papa. Kugita. Ayan guys oh. Buhay pa yan. Kugita. Ayan, oh.
Asa may palit?
Ito naman yung huli guys. Ang daming huli oh. Share.
Dali pa na to pa. Dagan. Sa, may daghang pandris. Sili. Saan man ako pagkaon na? Kas ato. Sili man.
Kakainin niya. Swaki. <laughs> Paborito niya yan, swaki.
Paborito, di pa nga nakain. Tambok na.
Oo. Dapat sinasawsaw sa tubig dagat to eh pag nilimpyuhan.
Asa na to lutoon? Yung mga litob, luto na nato. Tapos, ano?
<laughs>
Ayaw, piskat ba, oy?
Ano? Kasi sumigaw.
Parang ahas.
<laughs> Okay na.
Way ice?
May nakatama, aw nang kasi.
Kasi.
Way ay. Adi, tamulaw.
Gara.
Wala ice?
Naa dito ay.
No.
Yay!
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo.
Kasi.
Alright. Yan guys. Oh, oh dami.
Kusog ka na mukulikot sa giti.
Ha?
Kusog kayo mukulikot sa giti.
Oo. Ilayo ko yung giti. Alright guys.
Ah, otso-otso ko na oh. Nasa yung numero.
Yummy, sarap.
Ang daghan ay.
Ito naman oh. Kuha ni Papa.
Ay wa pa kumahimanga sa kanang <laughs> suwaki.
Kuha din niya. Nasaan mo kuha?
Suwaki.
<laughs>
Ya otso.
Ah.
<laughs>
Tag 5, di ba?
Tag 5.
Tag 4.
Sarap.
Ang atong dagko.
Suwaki.
Akatong dagko.
Ang unsa man?
Ice.
Tag 4 asa man?
Balik 20 dai.
Kaibit.
Naibit.
Kaibit.
Huli namin yan sa dagat, guys. Ayan, mga guba-guba. Shell. Ito yung shell yan.
Na ano malaging kutsilyo?
Oh, kinuha ko. Ano, shell.
Kanino?
Marami yan.
Yati kading?
Doon sa pambot.
Di ni mauna pa yung sa ani pa, di ba?
Oh.
Ano ang may daghan?
Oh, tapos mayroon pa dito, guys, oh.
Oh, dai na.
Meron pa dito sa
Di. Mura jud has pa.
dito, oh.
Tago ra pud na pa.
Ano? Alright, thank you so much.